Good morning mga katoda. Ngayon ay araw ng Saturday. Ngayon naman ay mayroon kaming uniform. Araw ng uniform. Ah, nakapila ngayon kami sa Angat. Ngayon ang pila namin. Gagahi ka naman. Hello! Si Tata Emer. <laughs> Pards, hi! Hello! Morning!
Hello, good morning, mga katoda.
Morning. Ngayon, maghintay kami ng pasero hanggang mamaya. At ngayon mga katoda, eh ngayon, eh nag-abang pa rin kami rito sa Jollibee. Naghintay pa po kami hanggang mamaya. Eh wala pa kami masakyan. Buti na lang at mayroon nang dyan sumakay. Alis ka na, pe? Ay, ay mamaya. Buti na lang nakalis ka na. Sa! Yan eh. Sige, ingat na lang. Bye. Nakalis na ngayon si Alfie. Susunod na ngayon ako. Tumawag na ako ngayon dun sa kabila para uh, pumasok. Ganito ang araw ng Sabado. Naghihintay. Tricycle na
Lumalambot yung aking...
Ito yung lumalambot part. Papasok na ngayon si si Roger. Pasok na ngayon si Roger. Kamusta, Roger?
Ah,
Ano yung balita? Nakailang biyahe ka na, Roger?
first time.
First time. Ba? First na biyahe, papuntang Angat.
Oo.
Nagsuba ka lang?
Hindi, may sakay ako.
Ah, may sakay ka.
Goal! Nakulog ako sa marubo eh.
Ah.
Ah, ay Tata Emer, ito po si Tata Emer, ang big boss ng Sulukang Libis na Malaki. Maliit. Tata Emer, may tatanong ako sa'yo. Alamin ko lang.
Wala ka pa sagot.
Hindi, hindi man mat eh.
Oo.
Ang itatanong ko lang sa'yo, ah, namamasada ka, ilang taon ka na namamasada?
Ah, six months.
Six, six years.
Six months.
Six months pa lang.
Oo.
O, sa pamamasada mo, nag-i-enjoy ka.
Enjoy na enjoy.
O, ngayon, yung pagmasada mo, saan, pagkatapos ng masadan mo, saan man napupunta yung mga kinikita mo?
Eh, napapunta sa pagkain siyempre, tindahan.
Ah,
Eh, hindi naman ako nambabae.
ngayon, pangyosi, panginom ng konti, maintenance sa gamot.
Hindi mo hindi mo kagaya yosi. Ah, maintenance sa gamot. Yun lang.
So, malaking bagay na pamamasada mo kaysa magtambay, you know?
Oo, na-enjoy ka na, lu lumalakas ang katawan mo.
Nag-enjoy ka na, kumikita ka pa. Oh. Kumikita ka pa.
Kumikita.
Okay. Yun ang mga
Hindi na ako inaaway ng asawa ko kasi kasi
ayun. Na, tin, tin, inano ka pa sa pagtabi. Oh, kaya love na love ka.
hindi na.
Ganito kami maghintay. Nag-aabang kami ng sasakay sa amin sa init ng araw. Pero patuloy pa rin kami nagtitiis, nag-aabang ng may sasakay. Ready?
Doon na, andun uli sila, eh, nagkainan.
Sa sa pamasada mo, ilang taon ka na namamasada?
Labing tatlong taon.
Labing tatlong taon. Tagal ano? Eh sa pamasada mo, pagkatapos ng kita, pagka kumita ka, ano naman ginagawa mo? Anong binibili mo?
Iniipon ko.
Iniipon mo?
Yung iba dyan, mga matagal na, kamukha ni Malat, Tigas, yan, matatagal na masada, una na masada sa akin yan.
Oo.
Matagal na masada yan.
Iniipon mo lang yung pasada mo. Kumbaga, wala ka ibang pinagagastos, basta iniipon mo lang.
Iniipon, eh, siyempre, pag ano, kung gusto mong bumili, di meron kang dudukutin.
Oo, sa bagay. Oo. Tagal na, no? Ilang taon na? Mm. Nakailang tries, nakailang motor ka na sa, sa taon na yun?
Eh, dalawa.
Dalawa? Dalawang motor. Puro bago yun, puro brand new.
Oo.
Grabe, ano? Tagal na pala.
Eh, masaya ka naman sa kada pasada mo, kumikita ka kahit papaano, no?
Eh, siyempre, wala namang umasenso dyan.
Hindi ah. Hindi mo masabi. Ma Basta mag-ipon ka lang. Hindi mo masasabi kung ang importante, nakakaipon ka ng pera, nakakatulong ka sa pamilya.
Ayun.
O sige.
Bawas na.
Salamat, Eddie, ha. Sa iyong nanonood.
Ano na naman?
<laughs> Hello, Jer. Kamusta? Jer, marami nagtatanong. Ah, ilan taon ka na ba na namamasada, Jer?
Walo na, walo yan.
Walong taon, no? Sa walong taon. Sa walong taon, tinatanong natin, eh, saan naman napupunta ang ang ano, kita ng pasada pagkatapos ng pasada?
Babae.
Saka saan? Saka saan?
One ganon. One ganon.
Okay.
Mahilig sa posing yun eh.
Ah, sa, saan napupunta yung kita mo pagka ikaw ay tapos ng pasada? Saan mo dinadala?
Hulugan sa motor.
Motor. Bayad ng kuryente.
Ano kamarong ko?
Ulam.
Ulam.
Kan?
May natatabi ka naman.
Ah.
Ayun, sakoy.
Wala na yan, no?
Ulan? Meron pa.
Doon.
Mamboy, may tatanong ako.
Wala na ulan.
Meron pang ambon.
Wala na, oh.
Meron. Doon sa may tugatog meron.
Na ano?
Mamboy, nakailang biyahe ka na?
Gatog. Isa.
Isa pa lang. Bakit isa? Hindi kita kita eh. Pabalik-balik ka. Mga anim na siguro.
Eh, tanghali ako ng ngayong hapon lang bumiyahe. Pinaayos ko na lang karga to, eh, oo.
Ah, nagpaayos ka ng motor. Ah. Pag kumikita ka naman sa motor, ano naman ang ginagawa mo?
Na, pinangkakain ko.
Tapos,
Ng ano, panggastos sa motor.
saka ano?
Nilalaan ko sa motor.
Oo.
Na bagay. Para pag may sira, may pagpagawa.
Eh, kumakasya naman sa maghapon ang kinaka, ang ano mo, yung kinikita mo?
Oo. Ito.
Ito po.
Ito po.
Sige, Mamboy, sunod na lang. Laging buenas sa kada kinakausap eh.
Ganon. One ganon.
Ah, Pablito, kamusta ka na?
Ito.
Sa, sa ilang taon ka na namamasada, Pards?
Two year.
Two years. Papalit-palit. Punta sa, sa ano, sa,
Ayan na, ulan.
oo nga, no, ulan, no. Dalawang taon.
Ayan na.
Ito pa. Nadali pa kami ng ulan. Nabutan pa kami ng ulan, no?
Tuloy na tayo sa vlog.
Ayan.
Nakabita na ng kokote.
Hintayin pa na natin kung pag yan eh umalis ang isa, eh ako'y papasok. Sa oras na ito, patuloy pa rin ng ulan. Malakas ang ulan eh. Kaya sisilipin muna natin dito mga guys kung ito'y uh, sa good afternoon. Dito pa rin tayo sa sa Angat. Inabot po tayo ng ulan. Ayan po mga, ayan po mga katoda, at ako'y ginabi na. Ngayon, uh, alas otso na. Pero patuloy pa rin nag uh, mamasada, tiyaga, sipag lang para may kita. Para may panggastos sa bahay, pang araw-araw, pangbayad ng kuryente, pangbayad ng allowance ng anak ko. Yan. At uh, mga katoda, hanggang sa muli sa ating pagkikita. Maraming salamat po sa iyong panonood. Shout out. See you again sa next uh, vlog.